Bago tayo mag-start mga boss ay ilalagay ko yung location ko dyan sa baba kasi may nababasa pa rin ako. Itong huling upload ko may nabasa pa rin ako na nagtanong kung saan yung location ko o kaya saan yung location ng shop ko. Siguro nga tuwing mag-upload tayo ng bagong video, may nakukuha din tayo mga bagong viewers na hindi pa nila napanood yung mga past video natin na gumawa tayo ng video tungkol sa location at nag-announce na rin ako sa F B page ko yung location ko at meron pa rin nag-P P M kung saan ang location. Kaya siguro gagawin ko, tuwing mag-upload ako ng bagong video ay ilalagay na natin yung location. Okay mga boss, shoutout natin sila Verdugo Nation ng Taguig. Shoutout din kay Ed Stick ng Cavite City. Shoutout kay Rinan Padilla. Shoutout din kay Nas Technician Life. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang po sa baba para may shoutout ko sa susunod na video ko. Kung medyo maiksi-iksi, ma-shoutout ko kayo. So mga boss, start na tayo. Okay mga boss, welcome back. At meron tayong gagawin ngayon na ano, equalizer to. Ang brand niya ay, ayan, Pioneer G R three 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 Graphic Equalizer. So ilang bands ba to? one, two, three, four, five, six, seven. seven bands equalizer. So on off. Ang problema nito, sabi ng may-ari ay hindi daw maganda ang tunog. Minsan okay, minsan hindi. So yan. Bali ito ay isang may-ari lang, tatlong unit yung dinala dito. Bali isang yan gagawin natin yung U M A C fifteen eighteen, tapos yung power amp nila na ano na assemble. So mahuhuli yung power amp kasi maraming bilin sa akin na dapat gawin. So unahin muna natin tong Pioneer, din susunod natin si U M A C, tapos yung amplifier na to. Shoutout pala sa may-ari, si Kuya Carl Bustamante. Siya yung nagpagawa sa akin ng Sakura seven three nine at saka seven three three na amplifier. So mga boss, i-prepare ko lang tong ano, i-prepare ko lang tong mga gagamitin natin para matesting muna natin. Ayan mga boss, bali tinitesting natin ngayon. Ah, nakakabit na siya. Bali ito yung ginagamit natin pang-testing. Yan. Nakakabit muna dyan yung audio. Kung mapapansin nyo, basag yung tunog. Ayan oh. So try natin galawin to. Yan. Lagapak. Pag ginalaw natin tong on-off ng equalizer, umu-okay naman tunog. Yan. Yan.
So mga boss, may patay muna natin. May posibilidad na sira yung switch nito. Tapos tapos baka ano, tanggalin muna natin. May posibilidad na sira yung switch nito, itong itong equalizer on off niya. Then titingnan din natin to mga slide kung may tama na. Pero sa tansya ko, pag mga ganitong branded Pioneer, maganda to, matitibay ang slide nito, kaya sa tansya ko hindi nagkakaproblema. So ang magiging focus ng trouble natin ay dito sa switch. So pasalamat tayo at medyo madali-dali lang ang repair nito sa tansya ko. So mga boss, teka lang, buksan ko muna at ipapasilip ko sa inyo yung laman. Okay mga boss, so ito yung laman ng ano ng Pioneer na G R three three. So ang magiging sitwasyon nito mga boss ay huwag kayo mag-i-expect na huhugasan ko to at hindi po pwedeng hugasan to yung ganitong Pioneer. May mga board na dapat hugasan, may mga board na hindi pwedeng hugasan. So katulad nito, hindi natin pwedeng hugasan to basta-basta kasi may composition yung circuitry niya na carbon base. So mamaya pag binabad mo sa sabon yan, lalo na kung matapang na sabon ang magamit mo, ma matunaw mo yung ano, matunaw yung contacts niya dyan. So carbon base lang ang nagdudugtong dyan sa mga circuit niya. Hindi pwedeng hugasan yan kasi kung matapang na sabon, madadamage mo yan. So actual o tamang linis lang tayo dito, ibabrush natin. Pero itong ano, kakalasin natin to, yung switch para malinis natin yan. Siguro ibababad ko to sa gas at saka sa langis. Wala naman tong kalasa na ano, so yun ang mangyari dyan. Para masuka niya yung ano, masuka niya yung dumi. Wala naman siguro tayong pamalit dyan at ako wala din akong pamalit dyan, kaya i-repair natin dyan. So ito lang yung board niya, ito yung mga pinaka preamp niya, yung dalawa, kada isang channel siguro yan sa tansya ko. Tapos dito mga boss, napansin ko may signs of repair na ata o kung ano man, ayan o. Dapat ang fuse dyan ay zero point five ampere one twenty-five volts. So wala na. Malamang nilagyan ng jumper yan sa ilalim. Mamaya silipin natin. Yan din, may isa pang fuse dapat dito. Tingnan natin, oh, wala din nakalagay. Malamang nasa ilalim din yan. So sisilipin ko mamaya yan mga boss. For the meantime, kalasin ko muna to. Kalasin ko muna to tapos titingnan natin yung likod kasi ipo-pull out natin. Okay mga boss, so kinalas na nga natin yung ano, yung board. Kinuha natin dito sa ano. Ito kasi pwede nating hugasan. Tapos ito, hindi na siguro natin hugasan kasi medyo hassle na. Kasi nga yung sinasabi ko mga, mga carbon base dyan na dugtungan. So hindi na natin hugasan. Ibabrush na lang natin to para malinis. Tapos yung sinasabi ko dong fuse na baka may jumper sa baba, mali ako dun.
Ah, hindi pa naman nagagalaw yung board nito, maganda pa eh. Kung mapapansin nyo, meron pa nga siyang coating oh. Kaya siya makintab kasi may varnish coating ata yan oh. So ayan. So bakante talaga yung mga fuse na yan para sa ibang features niya siguro. Kaya nakalagay dyan. Pero gumagana naman to kaya wag na natin pansinin yan. Dito na lang. So mga boss, ang gagawin natin dito ay kakalasin ko muna tong dalawa, then ibababad ko na sa gas. So habang binababad ko sa gas, ako naman lilinisan tong ano, yung board. Ibabrush ko muna to, then saka natin na-assemblin, ayusin natin to. So yun lang. Yun lang ang gagawin dito mga boss. Lilinisan lang natin tong switch kasi nagloloko nga. Yun lang ang pinaka-trouble nito. So mamaya pag gumana na, testing natin yung mga parts kung okay pa. Yung mga sliding niya. So hanggang dito lang mga boss, update ko kayo mamaya. So ayan mga boss, nakalas ko na. Bale, bago ko pala babadan sa gas, subukan ko muna tong sa lacquer thinner. Kasi naalala ko yung unang, yung isa pang ginawa kong ano, mga switch din ng issue. Mas mabilis na linis ko dun sa lacquer thinner, kaya yun muna ang gagawin ko. Silyado pala to. Hindi natin pwedeng kalasin isa-isa kasi delikado. So papatakan na lang natin dito ng lacquer thinner, then lalaro-laruin natin ng ganon hanggang sa gumanda yung contacts niya. So yun muna gagawin natin dyan. Pag hindi effective, pupunta tayo dun sa ano. So baka balang araw pag nagka-budget tayo, bili tayo ng contact cleaner o kaya W D forty. So subukan naman natin yun kasi marami din nagsasabi na okay yun. Kaya lang matagal na akong hindi gumagamit ng W. Hindi ko alam kung nasanay na kasi ako sa gas at saka sa langis, okay naman at saka sa thinner. Pero baka balang araw subukan natin yun mga boss. Okay mga boss, bali update ko na kayo dito sa ginagawa nating Pioneer na seven bands equalizer. So yan, nalinis ko na yung ano, yung switch niya. Ang naging procedure natin dyan ay lacquer thinner. Ito yung ginagamit kong lacquer thinner. So binuhusan ko ng lacquer thinner, tapos nilaro ko yung switch, ganun, nilaro ko. Tapos pag ano, nung umokay na yung mga contacts, pinalo up ko na ng, ng langis. So ito yung pinang-follow up nating langis para pag ginalaw mo, pag pinindot mo, swabe na yung ano, swabe na yung pagpindot. Tapos ang ginawa ko mga boss, niresolder ko na lahat ng mga hinang dito. Yung sa mga I C. Yan, yan ang mga niresolder ko. Dito niresolder ko na lahat yan. Para ano, para ma-sure kasi napansin ko medyo ano na, malapit na mag-crack yung hinang. Ganun din to sa switch. Yan, niresolder na natin yan para umokay na. So far, maganda pa naman yung board nito, kaya mga boss, uh, i-assemble ko muna to tapos magti-testing tayo. So saglit lang, iayos ko muna, then final testing tayo. Okay mga boss, update tayo. Bali, ayan, naka-power na, nakakabit na yung jack. Tinanggal ko lang yung power ng powered speaker natin kasi biglang tutunog. So hindi ko pa yan naka-screw talaga. So ayan, naka ano na yan, nakakabit na yan sa dati niyang estado. Ngayon, Sasaksak natin ngayon yung power ng powered speaker natin. Yan. Okay na. Subukan natin to ngayon. Yan. So okay na mga boss. Bali, gumagana naman tong mga ano, gumagana naman tong mga pihitan. Nilinis ko na lang yan pero naa-adjust pa, so nagpa-function pa. Try natin yung kabilang channel naman, itong sa taas. Yung sa taas na side yan. So inon lang natin yung monitor para mag-off siya. So dito yan sa kabila. Yan, try natin yan. Gumagana. On natin. Ito yan na, ito yan. Yan, okay. Okay mga boss, kahit seven bands equalizer lang uli, another. Wow, ganda ng tunog nito. Para sa akin mga boss ha, hindi ko naman sinasabi na magiging reference na o basihan niya. Pero para sa akin personal, seven bands, seven bands lang na equalizer. So one, two, three, four, five, six, seven. seven bands per channel. Nung natapos na nating linisan at gumanda na yung tunog. Ang ganda talaga ng tunog pala nito, ayan no. seven by seven independent equalizer. So kaya pala sabi ng iba, yung sinasabi dati na mas maganda mga sinauna, talagang ako'y maniniwala na ngayon. Maganda talaga yung mga sinaunang gawa. Unang-una dito na lang sa mga slide. Sa mga slide potentiometer, kahit may ilaw siya na siya, minsan trouble to sa mga China na China made na ano na na equalizer, yung sumasabay sa tunog yung ilaw, yung pumuputok-putok yung speaker. Ito sa kanya, sa tansya ko, matagal na yung equalizer na to. Pero tingnan nyo naman, para sa akin, ang, hindi ko lang alam kung dito sa recording ng cellphone maganda sa pandinig nyo. Pero personal, ang ganda ng tunog. Grabe to. Wow, ganda. Ayan oh. Yung bayo ng ano, yung bayo ng bass buong buo, tapos yung pitik ng kalansing talagang ano, malinis siya. Tapos yung mid niya, talagang ramdam na ramdam mo yung mid, talagang clear na clear ang ano niya, yung mid frequency niya. So maganda.
Yung gumagana pala dyan, ito yung power speaker na ginawa natin ng video ha, na may relay yan. So, so far, itong dalawa na ginawa natin, hindi pa natin na titesting yan. Pag nagawa na lang natin yung ibang amplifier. So, okay na siya oh. Okay na oh. Yan yung ano. Pag naka-off to, ibig sabihin bypass yan. Yung hindi gumagana yung equalizer. So, parang dumaan lang yung audio dyan sa proseso niya o sa board niya. Pero, ito yung tunog ng may equalizer, yung gumagana. Yan yung wala. Ito yung ano. Wow! Hanip! Panalo! Swerte ng may-ari ito. Shoutout sa iyo, Kuya Carl. Ganda nitong equalizer mo. Para sa akin, panalo to. Ganda. Natapos na ata yung kanta. Ganda oh. So mga boss, hanggang dito na lang siguro yung video natin at medyo nag-i-enjoy naman ako mag sound trip dito sa equalizer. Ang ganda kasi ng tunog. Ang linis. Ang linis. Walang kakulo-kaluskos oh. Ang linis ng tunog oh. Oy, oo, oo natin. Maganda talaga pag may equalizer. So mga boss, ang masasabi ko lang, pag gusto nyong gumanda ang tunog ng amplifier nyo, huwag yung mixer. Yung mixer, technically, hindi yan pampaganda talaga ng tunog. Maaaring gumanda na yung gain ngayon kasi may mga pocket equalizer na nakasama, tone control. Pero kung gusto mong gumanda talaga tunog ng setup mo, equalizer ka o kaya crossover tulad nito, ang ganda oh. So mga boss, mahaba na, pasensya na. Napadaldal na naman ako, nag-enjoy ako sa sounds nito oh. Hanggang dito lang yung video natin. Kita-kita tayo sa susunod kong video at God bless po sa ating lahat at ako'y magsa-sound trip muna.